Hello at maligayang pagbabalik sa Paldo Recaps Channel. Ngayon, mapapanood natin ang recap ng isang movie noong 2015 na pinamagatang Eden. Isang paalala lang dahil may spoiler sa pambungad na video. Manatili pong manood dahil umpisahan na natin. Nagsimula ang kwento sa koponan ng US Men's National Soccer Team na nakikipagtagisan sa isang napakahigpit na championship match. Ang pananabik ng mga manunood ay halatang halina, habang hinihintay ng lahat ang magiging resulta. Nagpakitang gilas ang mga manlalaro ng Amerika at tuluyang natalo ang kanilang mga kalaban sa pamamagitan ng isang goal lamang. Ang kanilang panalo ay nagdulot ng kasiyahan sa parehong mga atleta at mga tagahanga. Taon ng mahigpit na pagsasanay ang nagbunga ng sandaling ito, at malinaw na nakikita sa resulta ang kanilang dedikasyon. Matapos makuha ang titulo, naghanda ang koponan na umuwi. Kasama ang kanilang coach, sumakay sila sa eroplano, walang kamalay-malay na ang kanilang tagumpay ay malapit ng maging trahedya. Lubos na nagalak sa panalo, pinuri ng coach ang koponan at sinabi na kung magpapatuloy sila sa ganitong landas, maaari silang maging hindi matatalo. Nang maayos nang nakaseatbelt ang lahat, lumipad ang eroplano, at isang panandaliang katahimikan ang bumalot sa mga pasahero. Kasama nila si Slim, ang star striker na nakapagtamo ng panalo sa pamamagitan ng kanyang mga goal. Ngunit hindi siya panatag. Si Slim ay may matinding takot sa taas at hindi pa nakalilipad ng ganitong layo. Kasama niya sa upuan si Andy, ang kanyang malapit na kakampi, na sinubukang ilihis ang kanyang isip sa takot. Kasama rin sa eroplano ang nobya ni Slim na si Alina, at si Ava, ang kasintahan ni Felix, isa pang manlalaro. Dumating ang dalawang babae upang suportahan ang kanilang mga mahal sa buhay. Napansin ng trainer ng koponan, si Connie, ang pagkabahala ni Slim at binigyan siya ng gamot upang maibsan ang kanyang nerbiyos. Tiniwala ni Slim si Connie at tinanggap ang gamot, umaasang makakaramdam ng ginhawa. Ngunit hindi nagtagal, dumating ang sakuna, nag-apoy ang mga propeller ng eroplano at unti-unting bumagsak ito sa ibabaw ng karagatan. Kumalat ang takot sa buong kabin habang nabigo ang mga piloto na makontrol muli ang eroplano. Sa halip na lumubog sa dagat, bumagsak ang eroplano sa gilid ng isang malayong isla na hindi pa naitala sa mapa.
Ang malakas na impact ay sumira sa malaking bahagi ng eroplano, na nagdulot ng agarang kamatayan sa maraming pasahero. Nakipaglaban ang mga nakaligtas para makalabas mula sa bangkay ng eroplano at nagtipon sa tabing dagat, napapalibutan ng mga bangkay. Higit sa kalahati ng natitirang pasahero ay malubhang nasugatan. Sinubukan ni Slim at ng ilang kakampi na tulungan ang mga sugatan habang naghahanap ng ligtas na lugar. Ang tanawing nakapalibot ay walang pag-asa, walang hangganang karagatan sa bawat direksyon. Nakita ang mga sugatan, pinilit ni Andy si Connie na tumulong, ngunit iginiit ni Connie na wala siyang medikal na kaalaman. Ang kaya lamang niyang gawin ay itali ang mga sugat gamit ang tela. Mas malala pa, karamihan sa mga supply ay nalunod sa dagat, na nag-iwan sa kanila sa panganib. Sinimulan ng mga nakaligtas na bilangin ang mga patay, at nakagigimbal ang dami. Sa huli, maliit na grupo lamang ang nakaligtas, karamihan ay mga manlalaro ng soccer. Labis na nalungkot si Alina nang malaman niyang namatay ang kanyang ama, isa sa mga head coach ng koponan, sa aksidente. Sa kakaunting pagkain at walang ideya kung gaano katagal sila makakaligtas, sinikap ng mga nakaligtas na saluhin ang kaunting natitirang gamit, determinado na ipamigay ang supply ng maayos. Walang kasiguraduhan sa pagdating ng rescue, kaya't kinailangang umangkop sa buhay sa isla at labanan para mabuhay. Habang sinusuri ang kanyang bag, natagpuan ni Slim ang isang cellphone. Natuwa siya at agad na sinabi kay Andy na maaaring ito ang kanilang lifeline sa kaligtasan. Ngunit mabilis na ipinaalala ni Andy ang katotohanan, walang signal, kaya't walang silbi ang telepono. Agad na nawasak ang anumang pag-asa na humingi ng tulong. Si Slim, lubos na na-frustrate, biglang bumagsak, dumudugo ang ilong. Walang nakakaalam kung ano ang naging sanhi nito, ngunit mabilis na lumapit si Connie upang ibigay ang kaunting first aid na kaya niyang gawin. Mabilis na nagtayo ang grupo ng maliit na silungan kung saan makakapahinga si Slim. Habang walang malay si Slim, sinikap ni Andy na kolektahin ang natitirang pagkain at tubig, sinusubukang kalkulahin kung gaano katagal sila makakaligtas. Malungkot ang resulta, sobrang kakaunti ang supply para sa dami ng nakaligtas.
Hindi maiiwasan ang gutom at uhaw sa lalong madaling panahon. Isang maliit na hakbang ang ginawa ni Felix, na inayos ang mga lumang kahoy sa tabing dagat upang bumuo ng malaking salitang help, umaasang mapapansin ito ng anumang eroplano o rescue team. Samantala, lalong lumala ang kondisyon ng koponan. Ang ilan ay naghanap sa mababaw na tubig para sa mga gamit na nalunod sa aksidente. Matapos ang matinding pagsusumikap, natagpuan nila ang kaunting pagkain. Ipinasa ni Padem ang mga supply kay Marcus, na lumangoy patungong pampang. Ngunit muling dumating ang sakuna. Napansin ni Marcus ang isang pateng na umiikot sa paligid. Natakot, iniwan niya ang pagkain at lumangoy para iligtas ang sarili, nakarating sa pampang na walang dalang kahit ano. Nakabalik din ang iba, ngunit wala rin silang mahahalagang supply. Galit na pinagalitan ni Padem si Marcus at sinaktan pa siya. Nagkaroon ng alitan ang dalawa hanggang sa humalili ang iba. Nang malaman ni Andy ang nangyari, pinagalitan niya silang dalawa, binigyang diin na makakasira lamang sa kanilang tsansa ng kaligtasan ang pag-aaway. Ngunit malinaw ang katotohanan, nawalan sila ng isang buong araw na pagkain. Ipinaalala ni Andy sa lahat na ang pagtutulungan ang tanging paraan upang mabuhay. Lumipas ang 2 araw. Sa wakas, nakabawi si Slim ng malay, bagaman mahina pa rin siya. Sinikap ng lahat na bigyan siya ng lakas at pag-asa, alam nilang pagod na siya sa pisikal at emosyonal na aspeto. Ipinabatid ni Andy ang malubhang sitwasyon, 3 o 4 na araw na lamang ang natitirang pagkain. Iminungkahi ni Slim na magsalig sa isla, mangingisda at maghanap ng prutas, dahil wala na silang ibang pagpipilian. Ngunit ipinahayag ni Andy ang kanyang mas madilim na pangamba, paano kung hindi na sila makalabas sa isla kailanman? Nanatiling positibo si Slim, paliwanag na tiyak na naalerto na ang rescue team sa aksidente at malapit na silang dumating. Ngunit tila hindi kumbinsido si Andy. Ipinakita ni Andy kay Slim ang mga nasugatan, karamihan ay mabilis na lumalala ang kalagayan. Wala silang sapat na medikal na supply, kaya mababa ang tsansa nilang makaligtas. Hinila ni Andy si Slim sa isang tabi at iminungkahi ang nakakagimbal na ideya, huwag nang bigyan ng pagkain at tubig ang mga nasugatan upang ang mas malulusog ay mas matagal mabuhay. Tumanggi si Slim. Hindi nagtagal, lumapit siya kay Ryan, isa sa mga malubhang nasugatan na may sugat sa paa.
Nakiusap si Ryan ng tubig, ngunit ipinag-utos na ni Andy na huwag ibigay ang tubig sa kanya. Sa kabila nito, ibinigay ni Slim kay Ryan ang sarili niyang bahagi, na naiwan siyang walang tubig sa loob ng isang araw. Nang gabing iyon, umabot sa sukdulan ang tensyon. Bukang loob na sinabi ni Andy na dapat patayin ang mga nasugatan upang makatipid ng supply. Lubos na nagulat si Slim at ang karamihan sa grupo, at mariing tinutulan ang ideya. Bagaman lalong madilim ang pananaw ni Andy, nanatiling matatag ang iba. Nagpasya silang ibahagi ang kaunti nilang natitira at magtagumpay ng magkakasama, gaano man kahirap. Ngunit mabilis na nawawala ang pag-asa, halos maubos na ang kanilang mga supply, at mabigat ang pangungulila sa kampo. Nang gabing iyon, isa sa mga nasugatan ay tuluyang namatay, isang pagkawala na matagal nang kinatatakutan ng lahat. Kinabukasan, binigyan ng simpleng libing ng mga nakaligtas ang nasawi. Mamaya, habang naghahanap sa gubat ng mga gamit, nadiskubre ni George ang isang nakakagulat na bagay, isang maliit na isla na konektado sa kanila. Natuwa siya at agad na bumalik kay Andy at sa iba. Mula sa malayo, kitang-kita ang pangalawang isla, ngunit sapat ang layo nito na tanging mga mahusay na manlalangoy lamang ang makakakilos upang makarating doon. Gayunpaman, nagbigay ito ng pag-asa, kung ang kanilang sariling isla ay walang sapat na supply, baka may magamit silang bagay sa kabilang isla. Si Slim, na kasalukuyang nagpapagaling pa, ay hindi ipinaalam tungkol sa planong ito. Sina Andy at tatlong kakampi ang naglakbay upang siyasatin ang isla. Mahirap ang kanilang paglalakbay, ngunit sa wakas ay narating nila ang bagong isla, at doon natagpuan ang pagkadismaya. Walang laman ang isla, puno ng ligaw na mga puno at prutas na hindi makakain. Walang pagkain o tubig, imposible ang mabuhay doon. Nagpatuloy sila, desperado na makakita ng anumang magagamit. Samantala, sa unang isla, hindi alam ni Slim ang misyon ng iba. Umupo siya kasama si Connie malapit sa gilid ng bangin, sinusubukang aliwin ang kaibigan. Ipinahayag ni Connie na nakakita siya ng mga berry sa gubat, ngunit lahat ay nakalalasong kainin. Kitang-kita sa kanyang mukha ang labis na pangungulila. Inamin niya na hindi na siya naniniwala na darating ang rescue, lahat sila ay nakatakdang mamatay doon. Sinubukan ni Slim na palakasin ang loob ng kaibigan, ipinipilit na tiyak na may rescue team na naghahanap sa kanila, at kailangan lamang nilang magtiis ng magkakasama.
Ngunit habang papalayo si Slim, biglang tumalon si Connie mula sa bangin. Natigilan, agad na sumisid si Slim sa tubig upang iligtas siya, ngunit huli na. Nabunggo na ni Connie ang mga bato habang bumabagsak at namatay kaagad. Wasak ang loob, dinala ni Slim ang katawan ng kaibigan pabalik sa pampang. Samantala, naghanap sa pangalawang isla ang grupo ni Andy ng anumang magagamit, kahoy, halaman, kalat, bagaman karamihan ay walang silbi. Habang nag-e-explore, sina George at Joey ay lumalim sa gubat hanggang sa nadulas si Joey at malubhang nasugatan. Agad na lumapit si George upang tulungan siya at napansin ang mga kalansay ng tao na nakakalat sa lupa. Nakakatakot ang ebidensya, ang isla ay dating naging labanan kung saan maraming sundalo ang namatay. Natakot sina Joey at George na baka sila rin ay kapalaran. Ilang sandali lang, aksidenteng na-trigger ni Joey ang isang nakatagong landmine. Bumagsak ang malakas na pagsabog sa buong isla. Tumakbo sina Andy at ang iba patungo sa pinagmulan ng tunog at natagpuan si Joey na malubhang nasugatan, galing ang kanyang paa at hirap huminga. Mas malala, pinsan ni Endario si Joey, kaya mas mabigat ang sitwasyon. Agad nila siyang dinala pabalik sa pangunahing isla, hindi alam na patay na si Connie. Pagbalik nila, dumobol ang trahedya. Hindi matiis ang paghihirap ni Joey, at wala silang paraan upang iligtas siya gamit ang limitadong supply. Sa gabing iyon, gumawa si Andy ng masakit na desisyon. Hindi niya matiis na makita ang pinsan na dumaranas ng labis na sakit, kaya't pinatay niya si Joey bilang isang awa. Wasak siya sa desisyong iyon, ngunit ito lamang ang tanging paraan upang mapawi ang karagdagang pagdurusa ni Joey. Pinuno ng galit, inanunsyo ni Andy na mula ngayon, ang sinumang malubhang nasugatan ay agad na papatayin upang hindi masayang ang kakaunting supply nila. 7 tao na lamang ang natira, ngunit wala sa kanila ang nakakaalam na darating ang kamatayan sa lahat. Lumipas na ang isang buong araw mula nang mamatay si Joey, at si Andy, wasak sa pagkawala ng kanyang kapatid, ay unti-unting nawalan ng kontrol. Naglakad-lakad siya sa gubat, umiiyak. Natagpuan siya doon ni Elena, ang nobya ni Slim, at sinubukan siyang aliwin, pinaalalahanan na kung hindi sila mananatiling magkakaisa, mas mauuna pang mag-away ang grupo kaysa gutom o uhaw.
Hindi nagtagal, may nakakita ng isang raft malapit sa pampang. Sumiklab ang pag-asa, baka ito na ang kanilang paraan upang makalabas sa isla. Ngunit mabilis na sumiklab ang debate. Ipinagtanggol nina Felix at Riva na dapat gamitin ang materyales ng raft upang gumawa ng panghuhuli ng isda, habang iginiit nina Patem at Steven na ito ang kanilang dapat gamitin para makatakas. Sumang-ayon si Slim kay Felix, binanggit na hindi kayang tiisin ng payat na raft ang malalaking alon sa bukas na dagat. Ikinaligalit nito sina Patem at Steven. Nang matapos, iniwan ni Felix ang raft sa isang lugar, ngunit nadiskubre niyang ninakaw ito nina Patem at Steven. Nang subukan nina Slim at ng iba na pigilan sila, napalayo na ang dalawa sa dagat. Bumalik ang grupo sa kampo na nadismaya, ngunit lalong pinalala ni Simon ang sitwasyon. Sinabi niya na ninakaw nina Patem at Steven ang karamihan sa pagkain bago sila umalis. Kumalat ang gulat at takot, kung wala ang mga rasyon, nakatadhana na silang mamatay. Ngunit di nagtagal, lumabas ang katotohanan, nagsinungaling si Simon. Itinago niya ang pagkain para sa sarili. Nahuli siya nina Marcus at ng iba habang itinatago ang pagkain, at nang harapin siya, sinubukan niyang tumakas, ngunit sa isang liblib na isla, wala siyang mapagtatakbuhan. Galit na galit, nagbalik ang grupo laban sa kanya dahil sa kanyang pagtataksil. Nang malaman ni Andy ang nangyari, sumabog ang kanyang galit. Habang nagdadalamhati pa sa pagkawala ng kapatid, tuluyan siyang nawalan ng kontrol. Hinawakan ang kutsilyo at walang habas na sinaksak si Simon. Agad na tumakbo sina Slim at Felix upang pigilan siya, ngunit sa kaguluhan, aksidenteng nasugatan ni Andy si Felix sa leeg. Dumaloy ang dugo habang bumagsak si Felix, at ang kanyang pagkamatay ay nag-iwan ng pagkabigla sa grupo. Isa siya sa kakaunting nagbibigay ng pag-asa sa kanila, at ngayoy nawala na. Sa gabing iyon, ipinahayag ni Andy na hindi na siya naniniwala na darating ang rescue. Plano niyang pumunta sa isa pang isla upang maghanap ng pagkain at tubig. Desperado, sumang-ayon ang ilan na sundan siya. Tumanggi si Slim, pinilit niyang may rescue team pa ring naghahanap at pinili manatili sa isla. Nanatili si Elena sa kanya, at nakapagtataka, si Simon, sa kabila ng lahat, ay nanatili rin.
Ang iba ay sumama kay Andy. Ngayon, nahati ang mga nakaligtas, maliit na grupo ni Slim sa isang panig, at ang hindi matatag na mga tagasunod ni Andy sa kabilang panig. Kinabukasan, sinubukan ng pangkat ni Andy na mangisda o maghanap ng pagkain, ngunit walang nagtagumpay. Habang lumilipas ang mga araw, sinakop sila ng gutom at kawalan ng pag-asa, at unti-unti nang nawawasak ang kanilang pag-iisip sa nakakatakot na paraan. Sa kasaysayan, may mga nakaligtas na desperado na nauwi sa kanibalismo, ngunit sa kasalukuyan, wala pa sa kanila ang lumampas sa hangganang iyon. Sa unang isla, ginamit ni Slim ang kanyang kakayahan sa pag-survive upang mapanatiling buhay ang kanyang grupo. Lumangoy siya upang mangalap ng mga kabibe at tinuruan sina Elena at Simon kung paano mangolekta ng inuming tubig ulan. Sa paglipas ng panahon, nagawa nilang makapag-imbak ng sapat na tubig upang bahagyang mapanatili ang kanilang kalusugan. Ngunit isang umaga, dumating ang sakuna, natuklasan nilang ninakaw ng grupo ni Andy ang kanilang tubig. Nagulat at nag-alala si Slim, at napagtanto na maaaring maulit ito. Determinado na pigilan ang karagdagang pagnanakaw, lumangoy siya patungong isla ni Andy upang makipag-usap. Iminungkahi ni Slim na dapat magsanib ang dalawang grupo at magbahagi ng mga supply, dahil nakalikom na siya ng pagkain at tubig gamit ang kanyang mga pamamaraan. Ngunit si Andy, na lubos ng pinangibabawan ng negatibong pananaw at paranoia, mariing tinanggihan ang ideya. Inutusan niya si Slim na bumalik sa kanyang isla at iginiit na ang kanyang sariling grupo ay mabubuhay ng mag-isa. Umalis si Slim, ngunit alam niya ang darating, sa huli, at atakihin sila ni Andy at ng kanyang mga tagasunod. Ang kaligtasan ay hindi na lamang tungkol sa pagkain at tubig, ito'y naging laban para sa depensa laban sa dating mga kakampi. Lalong lumala ang kalagayan ng pag-iisip ni Andy. Pinanghihinaan at ginulo ng mga ilusyon ng patay niyang kapatid, siya'y naging mas hindi matatag at agresibo. Samantala, si Ernie, isa pang kasapi ng kanyang grupo, ay tuluyang nawalan ng kontrol. Palihim siyang lumapit kay Elena at sinubukang saktan ito. Tumakas si Elena patungong gubat, ngunit nahuli siya at tinapik ang kanyang ulo sa lupa, na nagpatulog sa kanya. Nagulat at nataranta si Ernie sa kanyang nagawa. Sa sandaling iyon, dumating si Simon, na nakakita sa lahat, kasama si Marcus sa malapit. Tumakbo si Simon upang ipaalam kay Slim, habang hinabol siya ni Ernie.
Nang hindi niya mahuli si Simon, ginamit ni Ernie ang banta kay Marcus upang manatiling tahimik, na nangangako na isisi kay Simon kung malalaman ang katotohanan. Ngunit alam ni Marcus na si Ernie ang may sala. Dumating si Simon sa isla ni Slim at ikinwento ang nangyari. Nakapatira pa rin si Elena sa gubat, at hindi nag-atubili si Slim. Sa kabila ng babala ng posibleng bitag, lumisan siya upang iligtas siya. Sa gitna ng kagubatan, natagpuan niya si Elena at dinala sa ligtas na lugar, hindi alam na naghihintay ang mga tao ni Andy. Ginamit ni Slim ang dilim bilang kalamangan upang hindi makita. Nang makita siya ni Annie, na may hawak na sulo, at umatake, biglang tinamaan siya ni Marcus mula sa likuran, na nagpatumba sa kanya. Dumating si Andy at pinaalis si Marcus, ngunit nagawa ni Slim na makatakas kasama si Elena at muling magsama kay Simon. Pagbalik nila sa kanilang isla, namangha sila sa nakita, nasunog ng grupo ni Andy ang kanilang base camp at winasak ang lahat ng kanilang supply. Kung wala iyon, imposible ang kaligtasan. Galit na galit, napagpasyahan ni Slim na wala ng ibang pagpipilian, alisin muna ang mga tao ni Andy bago nila tuluyang sirain ang iba. Una, pinatay nila si Marcus, pagkatapos ay nahulog si Ernie sa bitag at pinatay din. Ngayon, si Andy na lamang ang natira. Sa tabing dagat, naghihintay si Andy, hamon kay Slim sa isang huling laban. Nagbanggaan ang dalawang lalaki ng mabagsik, parehong may layuning patayin ang isa't isa. Pareho silang nasaktan ng malubha habang nagpapatuloy ang laban. Ngunit, sa sandaling tila magtatapos ang labanan sa kamatayan, narinig ang malakas na ingay ng mga helicopter sa himpapawid. Nagliwanag ang mga searchlights sa gabi, dumating na sa wakas ang mga rescue team. Naramdaman ang labis na ginhawa nang dumating ang mga rescue helicopter, lahat maliban kay Andy. Wasak sa kawalan ng pag-asa at naisip ang kanyang pagkakamali ng huli na, tumakas si Andy sa kailaliman ng isla sa galit at pagkadismaya. Samantala, nagsimulang sumakay sina Slim at ang iba pa sa mga helicopter. Ipinahayag ng mga rescuers na sina Pam at Steven, na nakatakas noong una, ang nagbigay ng lokasyon ng isla. Isa-isa, sumakay ang mga nakaligtas. Bago umalis, tinanong ng isang rescue officer si Slim kung may naiwan pang tao sa isla. Sandaling nag-atubili si Slim, at saka sumagot na wala nang naiwan.
Ilang sandali lang, umangat ang mga helicopter sa gabing langit, iniwan ang malungkot at disyertong isla sa likod. Mula sa lupa, pinanood ni Andy ang mga helicopter na unti-unting nawawala sa malayo. Wasak at nag-iisa, pinili niyang manatili sa isla magpakailanman. Maraming salamat sa panonood. At kung bago ka pa lang sa channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated tayo sa mga bagong videos na ilalabas natin in the future.